Ay naku, Susmaryosep. So, ibig sabihin, balik papel na naman po tayo. Parang setback na naman po ito, ASEC.
Kaya nga, oo.
Opo.
<laughs> Babalik na naman tayo ulit sa papel.
Wala na naman.
Hindi ho ba?
Oo.
Parang ganun bang implikasyon?
Opo, maapektuhan yung ating timeline, no?
Naku po.
Dati, goodbye papel na tayo, no?
Oo nga.
Ito magiging welcome back, welcome back.
Hindi na napigilan mapa-welcome back ng bagong LTO Chairman Vigor Mendoza dahil babalik na ang papel na lisensya ngayong taon at sa darating na 2024.
Mapipilitan tayo dun sa mag-expire ng November, December and onwards, automatic extension na naman hanggang Abril of 2024. Kung talagang ma-implement itong preliminary injunction, we have no choice but to go back to yung dun sa paper license ulit natin.
Payo ng LTO Chairman na bumili na lang sa Shopee ng plastic jacket katulad nito para protektado ang lisensya. Pakinggan ang pahayag ng LTO Chairman sa kanyang press conference.
Nagkaroon ng kalakalan yan sa mga district offices, ibinibenta yung jacket. No? Pwede naman na sa jacket, no, or anything. Pero pinagbawalan namin yung mga district offices na magbenta ng jacket. Marami naman available sa Shopee or ibang online stores. No?
Kasama na dyan ang lahat ng magre-renew ng lisensya sa darating na mga buwan at mga new applicants na kukuha ng lisensya. Papel na rin ang ibibigay sa inyo.
Sir, kung sakaling mag-issue ng papel, bukod po dun sa mga renewal po, pwedeng masama din dun yung mga new applicant?
Pag nag-new applicant ka po, ganun pa rin, papel pa rin ang ibibigay sa inyo, OR, tapos merong validity period po yan. Wala pa po yung plastic card. Yung OR po na papel, yun po ang magiging lisensya niyo.
Para naman sa mapapaso o malapit na ma-expired ng lisensya sa darating na mga buwan, binawi na ng LTO ang isang taong extension nito at ito na ang bagong schedule nila. Kung ikaw ay may papel na lisensya o nag-expired ang lisensya mo simula April 1 to April 30, 2023, kailangan mo nang magpa-renew bago matapos ang deadline sa darating na November 6, 2023. Kung na-expired ng lisensya mo noong May 2023, maaari mo na itong makuha sa buong buwan ng Nobyembre, November 2023. Para naman sa June, makukuha mo ito sa buong buwan ng December. Para sa July 2023 ay next year mo na ito makukuha sa buong buwan ng January 2024. Sa August ay sa February 2024. At kung napaso ang lisensya mo noong September 2023 ay sa March 2024 mo na ito makukuha. Hindi pinapayagan ng LTO na mag-advance sa renewal at dapat talaga ay sa mismong schedule para mabigyan ka ng card.
Yung isa pa, pag hindi mo naman nasunod yung schedule, may penalty po yan.
Opo, pag kaya po, pag April po nag-expire ang lisensya nyo at hindi nyo po nakuha yung plastic card by the end of, o na-renew, no? Na-renew nyo yung lisensya nyo by the end of October, may penalty na po yan.
Ah, may penalty na. Okay. But halimbawa, for me, gamitin ko po yung example sa akin.
Tama po yan.
Ako po ay August nag-expire yung license ko and my schedule here is February.
Opo.
Can I renew it earlier?
Hindi po, nakaschedule po talaga yan.
Okay.
Kung hindi, magkakagulo po tayo.
At ang tinuturong dahilan ay ang pagharang ng korte sa supply ng lisensya dahil pa rin sa kaso nito sa bidding.
Mahihinto ang deliveries natin ng card until matapos ang kaso with finality or the court orders otherwise na magkaroon ng panibagong pag-iisip ang korte at i-withdraw ang injunction. But the moment that injunction becomes effective, mahihinto yung supplier natin, hindi na siya pwede mag-deliver.
Oh, so ibig sabihin nito, in simple terms, <laughs> babalik na naman tayo ulit sa papel, hindi ho ba?
Wala na naman. Oo.
Parang ganun bang implikasyon?
Opo.
Masaya ka ba sa bagong update ng LTO? Comment down below kung ano ang masasabi mo dito.
Pwede pa-clarify lang po, balik papel po ba or extension lang? Ano po yung mangyayari?
Kasi kung pupunta po kayo sa LTO at i-renew yung lisensya nyo, babayaran nyo yung renewal fee, mag-i-issue po ng OR. Right? Agree, no? Mag-i-issue ng OR dyan at nasa likod ng OR nakatatak extended, no? Yun po ang lalabas kaya tinatawag ng paper license kasi yung OR mo ang magiging lisensya mo na may automatic extension hanggang April 2024.
Nagkabuhol-buhol na nga ang supply ng lisensya at plaka. At bilang solusyon ay balak nga rin nila ipatupad ang cellphone na lisensya o electronic driver's license na tinatawag din nilang EDL para mas matugunan ang backlog sa lisensya.
Pinag-aaralan na namin yan. Meron tayong ginawang technical working group. Halos tapos na po ang kanilang trabaho para pag-aralan paano ipapatupad itong electronic driver's license, at least for domestic use man lang, no? So yun ang tinitingnan natin as one of the long-term solutions to this driver's license problem.
Malaki daw ang matitipid ng gobyerno para dito at para na din mapadali ang pagbabayad ng mamamayan sa multa at mga proseso sa LTO. Pakinggan ang buong video.
Unang-una, if that would be our primary driver's license, yung ating EDL kung tawagin, no? Ang sabi ng technical working group, we might need a new law, no, that would amend for Republic Act 4136. Para ang maging primary, kasi dun sa Republic Act 4136, pag nahuli ka, may confiscation of driver's license. No? Dito, since it's already electronic, mawawala yung confiscation na yun. No? So we will have to make the necessary amendment in the law. Tapos ang mas Mas mahirap doon, siguro yung training ng mga enforcers, no? Para sa ganoon, alam nila kung ano tinitingnan nila. And finally, the technology aspect, no? Kasi ang lalabas sa telepono parang QR code, no? So all the enforcer has to do is scan the QR code at lalabas na yung electronic driver's license. Ang problema kung mahina signal mo, eh baka 10 minuto pa, eh, hindi pa lumalabas yung picture ng electronic driver. So these are the technology aspect, no? In fact, baka hindi siya maging applicable nationwide. That's what we're looking at. Maybe major urban centers lang where the internet signal is strong. At least makabawas tayo sa requirements ng physical plastic cards.
Kaya para sa magre-renew sa darating na November at December 2023 hanggang April 2024, papel na lisensya muna ang ibibigay sa inyo.
Definitely, no? Kasi yung mag-expire ng November at December, hindi po tayo makakapag-issue ng panibagong card para sa kanila. No? Meron naman po tayong supply na matitira after catering to those cards that expired in May and June. No? Meron pa naman tayo natitira, pero nagre-reserve po tayo para sa ating mga OFW at yung mga kababayan natin na kailangan yung card para sa kanilang trabaho. But other than that, so yung November, mag-expire ng November, December, or even up to January, mapipilitan tayo magkaroon ng automatic extension. So, mangyayari dyan, kung mag-apply kayo for renewal, ang ibibigay ho sa inyo yung OR, no? Tapos may nakastamp doon na automatic extended until April 2024.